Ngayon, I have a question for the three lead actors. Nagkaroon ba ng pagkakataon na winish nyo na dalawa ang puso nyo?
Ay. Ay!
At bakit?
Talagang ay.
Let's start with the new box office star, Mr. Robin Padilla.
Yeah. Oh.
Babalik ko sa'yo ang mic.
Sana po 13 eh. <laughs> Hindi, totoo po yun. Hindi po ako nagbibiro. Opo.
Ha?
Sa akin po palagay ay
Gusto mo i-name names ko kung sino-sino?
Isa-isahin ba? Charot.
Hindi po. Ang akin pong puso ay nagmamay-ari ngayon ay si Mariel. Pero siyempre, hindi ko po ipagsisinungaling sa inyo at hindi ko po ipagkakaila na hindi naman po ako nangangalunya. Pero gusto ko lamang pong malaman ninyo na kung po pwede lang, total, tanong niyo po yun kung ilan ang gusto kong puso, eh di sana 13.
Ay, bilang na bilang, ha?
Bakit naman ano, may total?
Po?
13, hindi 12 para.
Eh, ikinasal na po ako ng 11 beses.
Aray ko.
Eh, sana may dalawa pa. <laughs> Biro lang po. Ang totoo po, sana isa lang talaga. Opo. Binawi ko na, mahirap na.
Thank you. And then with ano, kay Richard.
Kaloka. Ikaw ba wish mo rin yun?
Well, siguro nung bata pa ako, yung mga high school, marami kang crush eh. So, feeling mo sana dalawa ang puso ko. Pero pag ano, mag-mature ka, hindi na. Hindi na.
Si Judy kaya.
Siguro po in an ideal world, di ba, we would want to have parang more than one heart. But there's always a reason why iisa lang siya. So,
Oh. Miss Universe.
Oo nga, ano, isa.
So yun. Pero syempre yung isang heart na yun, di ba, divided naman yun sa, hindi lang naman siya limited to romantic relationships. So yung love can be love for your parents, for your children, for your friends, for your co-workers. So yun. Thank you.
O tanungin natin kay Henry, why the title?
Why the title po? Sana Dalawa. Because we have, I mean, obviously two leads and one Jodi Santa Maria. But of course, in the series, there are two Jodi na magkahawig at magkamukha. But Sana Dalawa, it does not pertain only to romantic love. So Sana Dalawa meaning we as individuals and as people, sometimes we wish that dalawa ang puso natin. Minsan hati, which one will we take? Will it be career or love or family or love? Or some other things na maaring pinapahalagahan natin bilang individual. So sometimes we and the story of Sana Dalawa tackles that. So it's just not just the romantic love per se na sana nahati ang puso natin bilang mga characters at individual.
Kasi hindi pa ini-air, parang gusto mo lang panoorin.
Wow, thank you po, Manay.